Dalawang linggo bago ang Undas, nakahanda na ang Manila North Cemetery sa dagsa ng mga taong bibisita sa mga yumaong mahal sa buhay. Alamin natin kung ano-ano ang mga protocol na ipatutupad doon. May ulat si Noel Talacay live mula sa Manila North Cemetery. Noel?
Dayan, tama ka dyan. Dalawang linggo na lang uh, mag-uundas na at naabutan pa namin kanina ang ilang uh, mga manggagawa ng Manila North Cemetery na naglilinis sa loob ng sementeryo. Anila, one hundred percent na silang handa para sa undas. Maliban sa pagwawalis, pinagpuputol na rin ang ilang mga sanga ng mga punong kahoy. Pinipinturahan na ng kulay dilaw ang mga gutter at kahit ang mga pampublikong palikuran ay pininturahan na rin at inaayos na ang mga pinto nito. Ito ngayon ang sitwasyon sa loob ng Manila North Cemetery dalawang linggo bago ang undas.
Kasi actually last September pa yan talaga, talagang inay, pinapaayos yan ng aming director na si Rosel Castañeda, which is nag-call na kami ng attention sa iba't ibang ahensya ng City Government of Manila, like D P S, Engineering, and M M D A actually.
Sa ngayon, may ilang mga vendor pa rin sa loob ng Manila North Cemetery. Pero ayon sa pamunuan nito, aalisin din ang mga ito dahil ipapatupad nila ang zero vendor sa araw ng undas.
Kaya ginagawa ng, sa tulong ng mga C S F, talagang nililibo talaga nila yan North Cemetery na yan para bigyan sila ng babala na zero vendor this coming Undas.
May ilang pamilya na rin na ngayon pa lang ay nililinis na ang puntod ng kanilang mahal sa buhay. Tulad na lang si Aling Cristina, mga magulang, lolo at lola niya ang nakalibing sa Manila North Cemetery.
Kasi maaga nag, nag, ano, nag-post na hanggang twenty-five lang magpipintura pwede, hindi na makakapasok yung pintura. Kaya inagahan na namin. Tapos makakapasok lang ang mga sasakyan hanggang twenty-eight lang din.
May paalala naman ang pamunuan sa mga pupunta sa nasabing sementeryo ngayong undas.
Eh, wag na silang magdala ng mga nakakasugat na bagay, kutsilyo, cutter, yung mga ginagamit panlinis ng puntod na matatalim, yung mga bote na babasagin, yan. Tapos bitbitin na nila yung mga basura nila. Ang kailangan lang nilang iwan sa mga puntod eh, yung mga bulaklak na lang.
Batay sa schedule ng Manila North Cemetery ngayong undas, hanggang October twenty-five na lang pwedeng maglinis at magpintura sa mga puntod. October twenty-nine naman ang last day ng interment at cremation. October twenty-eight hanggang November three ang nakalang araw para lang sa dadalaw ngayong undas at ititigil muna ang ilang services dito tulad ng libing. Bukas ang main gate mula five A M hanggang five P M simula October thirty hanggang November three.
Diana, sa ngayon dito sa entrance ng Manila North Cemetery, sa gitna nito, mayroong pa ring nakatayo na mga tents dito nagbebenta ng mga bulaklak at mga kandila. Pero pagdating sa araw ng Undas, aalisin ito sila at ilalagay naman doon sa gilid ng kalsada sa may Blumentritt Street. Malapit lang yan dito sa may Manila North Cemetery. Diane?
Maraming salamat, Noel Talacay.